Tignan, tingnan nyo naman ang kalagayan namin ngayon. Hmm. Ito pa, isa pa. Tinatanong ko, Jeric, Jeric, Jeric! Ano masasabi mo? <laughs> And guys, nabuwal na yung pinakamatandang puno. nineteen forty-three, tumubo. Ngayon, wala na. Yung papaya namin na ang dami na sanang bunga. Yan, yan yung kalagayan niya ngayon. Ah, wala na. Tinutukangan na lang ng basurahan para hindi matumba. Oh, wala niya. Sayang talaga. Isang tonelada pa sana to eh. At yung sampalok na medyo nahihirapan ng tumayo sa sobrang tanda. <laughs> Ayan. Mabubuwal na rin. Yup. Ah, hindi, wala niya.
Parang siguro ito, pumatong lang siguro ito para na. Dati na siguro yung nakakano.
Ah. Giba na. Ito guys, yung bubong namin. Yung napakatibay na bubong. Nagsilipara na. Hmm. Ano? Hirap talaga sa Pilipinas.